Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel na ito. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na panibagong video. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang mamahalin niya habang buhay? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng maliit na bote, yung babasagin na bote ang gagamitin natin. At dapat may takip po ito. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig sa bote na inihanda mo. At nang malagyan mo na ito ng kalahating tubig, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng tatlong beses lamang. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, i-roll o itupi mo ito at ilagay ito sa bote na inihanda mo na may tubig. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang rose petal. Fresh o dried na rose petal ay pwedeng gamitin at isilid nyo po o ilagay ito sa bote na inihanda mo kasama yung papel. At nang malagay mo na, kumuha ka ng kaunting asin. Kaunti lamang po na asin at isilid mo rin ito sa bote na inihanda mo. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang bote, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at ibulong mo lamang ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang mamahalin mo at tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At pwede mo ito itago basta ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan. At paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at paniguradong siya ay magagayuma mo sa pamamagitan lamang nitong ritual na ginagawa mo ngayon. Ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.